Naghahanap ba kayo ng recipe na perfect panghandaan? Ito ang video para sa inyo. What's up mga kabakyard, at today, magluluto tayo ng pansit lapad.
Nagkapulan to, piniliwan ulit bago da.
First step ay maggisa ng bawang at sibuyas. Sunod, ilagay ang hinimay na manok. Pagkatapos, ilagay na ang kikiam at squid balls. Ilagay ang carrots at ang repolyo.
Mamaya din pagkatapos. Hindi kaya, boss.
Lagyan ng oyster sauce para pampalasa. Lagyan ng liquid seasoning, toyo at seasoning granules. Haluin at lagyan ng paminta. Pagkatapos ay ilagay na ang pinakuluang pansit. At ayun guys, ready to serve na ang ating pansit lapad. Kung nagustuhan nyo ang ating video for today, ay huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli, paalam at happy cooking!